Upang makamit ang masaganang ani sa pagtatanim ng pipino, mahalagang ito ay maayos na ma-prune at maturuan ng tamang pag-akyat. Kapag ang halamang pipino ay may anim na dahon na, panahon na upang simulan ang pagpuputol o pruning. Sa puntong ito, kailangang tanggalin ang lahat ng mababang gilid na sanga at maliliit na pipino. Siguraduhin ding tanggalin ang lahat ng bulaklak, dahil ang mga bulaklak na malapit sa lupa na magiging bunga ay may panganib na mabulok kapag nadikit sa lupa. Hindi lamang nito pinipigilan ang pagbuo ng bunga, kundi nakaapekto rin ito sa kalusugan ng buong halaman. Isang mahalagang bagay na dapat tandaan ay ang pagtanggal din ng mga balag o tendrils ng pipino. Ang nutrisyong ginagamit sa paglago ng isang balag ay mas malaki pa kaysa sa kinakailangan upang makabuo ng isang pipino. Sa pagtanggal ng mga ito, hindi lamang napapabuti ang daloy ng hangin at nababawasan ang panganib ng sakit, kundi naitututok din ang sustansya pataas na tumutulong sa malusog na paglago ng mga bunga. Bilang resulta, ang mga pipino ay mas tuwid, mas malaki, mas mahaba, at hindi madaling dapuan ng sakit. Mag-follow para sa araw-araw na tips sa pagtatanim at agrikultura.